Yo, good day mga tol. At ngayon nga ay meron akong meet up ng hamster dito lang sa may Bika, sa may school, sa may Saint Joseph. At ang order nga sa akin eh dalawang Syrian hamster at dito ako kukuha. At ito nga yung isa, tignan natin kung lalaki ba siya. Nakuha ka na. Ay, babae mga tol. Wala siyang itlog. Lalaki naman. At itong puti naman yung isang kunin natin. Ayan. Tignan natin kung siya ay lalaki. Ayan, lalaki mga tol, may itlog yan. Solid na. At ito na nga mga tol yung order sa akin. At ang meet up namin ay dito lang sa may Bika, sa may school doon na Saint Joseph. On the way na rin ako. Ride safe sa atin. Whoop whoop.
On the way na nga ako mga tol sa may Bikas. Grabeng init ang oras nga ngayon eh. Ayan. Literal na tanghaling tapat. Kaya dinamihan ko yung basang tela na nilagay sa karton ng hamster para hindi ma-heat stroke. Tapos bukas lang yung bag ko para pumapasok yung hangin sa loob. Ang daming namatay sa mga hamster ko, lalo na sa mga breeder. Tsaka yung bagong anak na pang-out ko sana na dwarf hamster, yung anim, isa na lang natira. Tapos yung lima wala, puro patay. Ilang ano yon, kada araw yon, kada bukas ko ng bin cage, wala, may isa-isang namamatay talaga sa akin, awit. Wala eh, sobrang init eh, ganun talaga. Kahit tinatapatan ko na sila ng electric fan, wala. Siyempre yung buga ng hangin sa electric fan, sobrang init din. No, sobrang tirik ng araw. <laughs> Kakapaso sa balat, literal. Yun na nga mga tol, paahon na nga ako sa Bikas. Eh, oh, pansin nyo, dito mapuno. Kahit sobrang tirik ng araw, kahit tanghalin tapat, hindi ko ramdam yung init dahil nga sa gawa ng mga puno. Kaya putol pa ng puno, di ba? <laughs> Balang araw tayo din naanin yan. Aanin ng mga sakuna. <laughs> Totoo yun, legit. Kung napakadaming puno pa rin sa ano, hindi natin mararamdaman yung init. Dahil nandyan yung puno para sa atin. Siya ay magsisilbing panangga. Siya ang isa nating superhero. <laughs> Ang lakas mo. Yun na nga mga tol, nakapolo nga daw siya. At ito, maahon pa rin ako. Heh.
Sa hamster? Deliver lang ng hamster de.
Na?
Hamster to, pacheck na lang muna. Wala akong barya dyan. Ayun na nga mga tol, papabarya muna siya. At pinacheck ko nga muna sa kanya tong mabisa akong hamster na alaga. Kita naman niya kung gaano ka-quality yan. Ayan. May mga basantela na rin yan sa loob para kahit ibiyahe niya hindi maiinitan. Ayun nga mga tol, wala siyang napalitan dito sa may Bigas, kaya baba muna kami dito sa may seven eleven. Grabe, lamig talaga, promise. Iba yung lamig niya sa pag may mga puno. Nga mga tol, waiting ako dito sa may labas ng seven eleven eleven seven para mabaryan ang kanyang R F na five hundred. Ingat sa'yo, happy keeping. Whoop, whoop. All goods na nga mga tol. Ganong abutan sana, di ba? <laughs> At ako ay pauwi na.
Sa mga nais mag-alaga dyan mga tol ng mga mabibisa akong hamster, rekta mensahe lang kayo sa akin. Pwedeng pwede ko yan i-deliver. Pangregalo nyo o stress reliever. Napakabisa niyan, promise ko sa inyo yan. <laughs> Ganun nga lang mga tol, kabilis yung abutan natin ngayon. Hanggang sa muli. Whoop, whoop.